After kong mag-almusal, binuksan ko agad yung sliding door sa balcony para makapasok ang fresh air. At maganda ang panahon ngayon dahil napakaliwanag ng init. Pagkabukas ko ng kortina, bumungad agad sa akin ang task ko ngayong araw. Para talaga akong sinasahuran sa trabaho kong to. Kulang ka na nga sa tulog, eto pa yung bubungad sa'yo. Matutulala ka na lang talaga sa makikita mo. Dito ko nga pala sinasampay yung mga damit dahil hindi pwede magsampay sa labas ng balcony. May sampayan naman din sa taas, ang kaso nga lang nakakapasok doon ang mga pusang gala. Kaya ayaw ko magsampay doon dahil kumakalat yung mga poop nila at nangangamoy. So pag nagsampay doon sa taas, baka dumikit yung amoy ng poop ng pusa. Kaya mas ginusto ko na lang na dito na lang isampay ang mga damit at yung iba naman nasa kabilang kwarto lang. Nakakapasok din naman ang init doon, so matutuyo talaga yung mga damit. Very good talaga itong mga kasama ko sa bahay, hindi na talaga ako binigyan ng pahinga.
Aba naman, ang ganda naman ng umaga ko. Wow, very good talaga na welcome para kay Mami. Never na talaga nagpahinga ang mama kasi puro na lang ganyan yung ginagawa. Kawawa talaga ang mama ah.
Yung tamad ka mag-exercise pero sa mga trabahong ginagawa ko araw-araw para na ako nag-e-exercise. Hindi ka nga pinaglinis sa loob ng bahay pero bumawi naman sa balcony. At ang lalaki pa, marunong naman mag-poop si Daddy Dog sa tamang taehan pero ewan ko ba itong si Mommy Dog kahit kailan talaga hindi siya natututo. Mabuti na lang at itong dalawang batuta marunong ding magwiwi sa tamang ihian at marunong ding mag-poop sa tamang taehan. Kaya wala akong problema sa kanilang dalawa. Sadyang sa nanay lang talaga. Halos araw-araw akong binibigyan ng sakit sa ulo. Nilabas ko na lang muna yung cage nila sa kwarto namin. Pinapasok ko lang kasi ito minsan dito sa kwarto kapag hindi nakabukas yung aircon sa sala. Hindi na rin naman nila nagagamit itong cage kasi mas gusto nilang matulog sa sahig. Binalik ko na lang sa kitchen kasi doon ko naman talaga pinupwesto itong cage nila. Kaya mas lalo akong napapagod sa mga gawain ginagawa ko dahil talagang may makukulit na nanggugulo. Sila lang naman yung nagpapabigat sa mga gawain. Lalo na itong babae, napakakulit grabe. Parang hindi nauubusan ng energy. Kaya please lang bilhin nyo na to at nang mabawasan na ang makulit dito sa bahay. Mga babae talaga, mapatao, mapahayop, makukulit talaga.